Ah. Ah. <laughs> Sumit mo ah. Pangit pagising mo ngayon. Ha? Ngayon chay na. up Ito na yung susi. Pag marunig na yung mga kalansing nito, active na yan. Lungkot naman ang mukha na yan. Ming! Ming! Dali, Ming! Alumpot naman ang na face ng ming -min na yan, ha? Nay! Hey, best friend. Best friend. Best friend. So, meet mo. <coughs> Coffee. Coffee sa umaga. kasi see. No, walang reaction, ah! Eh. Eh. Yabang, oh. Kamot-kamotan lang, eh.

띵띵 와서 나발스 진자아에에에 띵띵띵 띵띵 야에 이가리 또나 Eh. <laughs> so, ikaw. Sa kaw. Sa sming. Tapos na. Tapos na rin sa mingin. Tara pusa na to. In Chinese. Ini paguang. Ito yung lock. Operation ka ba? Kasi Pising-pising tayo mamaya. Pishing pising Pag pishing pising ning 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 ning. Ang ingay nung gangis. Grabe. Lumipat na naman siya, hindi ko na makita eh. Bye. Thank you for watching.